Lily Barro Channel, shout out, like, follow, and share. Support, support sa mga small vlogger. Ingat.
Thank you, Madam Diwata. Ganyan din kadami ang pila ni Encanto Pares. Medyo mas dami din. Ang ganito pag gabi dito, may mga homeless na tutulog. Ayan. Ay, Encanto! <laughs> Tindero sa Encanto. Versus Diwata Pares. Go. Shout out sa kasama ko, hindi ako nakapila siya sa sikin. Ayan si Madam Diwata, may problema yata sa kusina. Sundan natin. Busy pa siya, busy. Kasi sabi nga ni Tala Channel ay Tala TV, yung kanyang makeup artist ay kulang sila sa tao. At nagtanggal nga sila ng tao. Ay, medyo, ay sorry. Sorry, sir. Si Madam Diwata. Ha? <laughs> Sobrang busy. Busy siya. Parang may problema sa kusina. Hi, Madam Diwata. Ayan, busy siya. Kasi nga sa kusina. Sa luto yata kasi wala na talagang chicken. Sold out. Yun na, asa na? Sayang. <laughs> Punta natin. Ayun yung personal assistant niya. Ay, aalis sila. Ay, papasok na sa kotse.
Saan na si Loyal Girl? Nawala. Ayan, marami sanang gusto magpa-picture kaso nga busy. Dapat sabihin galing Zamboanga, mga ganun. <laughs> Galing pa kami Zamboanga. Joke lang. Yung iba kasi talagang galing pa sa malalayo. Yan, mga ano, fans niya, supporters na gusto magpa-picture sa kanya. Ayan, nagpupuntahan yung mga supporters niya sa kotse para lang magpa-picture. Kasi malalayo pa yan sila eh. Ayan, pinupuntahan siya sa ano, sa may kotse ng mga supporters niya para lang magpa-picture. Ayan, talagang dinudumog si ano, Diwata kahit nasa kotse na siya. <laughs> Naging sold out ang chicken. Ayan, tapos na, nag-close na siya ng bintana.
Malapit na tayo matapos.
Ayan, may nag-coverage na dito.
Now, second to the last.
News.
Kay Ma'am Rebecca, syempre, sa tingin mo, ano ba ang purpose mo in life?
Yes, siyempre gusto ko rin umangat sa buhay. Gusto ko yung pagtanda ko, hindi ako nag-isang tuka.
Nandito ang taga AMG News.
Yes, syempre, tama naman. Okay, last na tanong ko na to, Ma'am Rebecca. Saan mo naman 5 years?
Wow, parang donya na ako. Oh, wala namang masamang mangarap.
Oo, basta masipag ka, pwedeng
Ayan guys, mula sa labas dito sa loob, mas madami pa. Oh. Kaya pag bibilangin mo, sobra 1,000 talaga. Kaya mauubos talaga ang Chicken Joy ni Diwata.
Ayan ba yan? Nakukuha chicken mga tinik.
Pila mo lang bulalo.
Pila eh. Ilang oras ka pumila, ma'am?
Ha?
Ilang oras?
More than 1 hour. 1.5.
Ha?
Marami siguro ngayon kasi
Ayan ka na. Ganito kadami ang kumakain pag ano. Linggo, nahilo ako. Dito naman yung pila sa take out pag gabi. So, yung pag na-assign pala sa gabi dito na trabahante ni Diwata, eh, mas pagod sa gabi pala.
Parang nilaga na baka.
Yan, sobrang customer. Ang kanin, naubusan na sa mesa. Ayan. Ayan. So, si Diwata di na makalabas. Dahil may nakaharang.
Sira ulo ka pala, nakaano cellphone mo.
Sir, alis si Diwata, sir.
Lalabas ka?
Aalis si Diwata. Aalis si Diwata. <laughs> Ubusan na ng chicken.
Ah, okay. Kaya pala, ayan o, alis na.
Umalis na.
Naubusan daw ng chicken.
Oo.
Anong oras pa lang?
Eh, oo, nung oras pa lang, ang dami pang pila.
Naku, kailangan i-marinate pa ng chicken, di ba?
Ayan. Umalis na si Madam Diwata.
Hindi na naka-order. Dami pa namang tao. Chicken tsaka
Dito man ako ha. Doon na. Kain ako doon.
Ah, sige po, ma'am. Ingat po, ma'am.
Okay. Si Ma'am Loyal. Yan guys, umalis si Madam Diwata dahil naubusan na ng manok. At ang haba pa ng pila. Ganito ang paligid dito kapag gabi. Ang mga workers niya sa gabi ay talagang mas pagod. Hanap tayo ng mesa, kakain tayo. Excuse me. Excuse me, madam. Umalis si Madam Diwata. Ito yung counter section paggabi. Dalawa sila sa ano, sa gabi, dalawang kahera. Pero yung inasal, oh. Ay, sorry.
Susi ng motor daw po. Pakibalik na lang kay ma'am. Nawawala po yung susi niya. Maraming salamat.
Ayan yung makeup artist ni Madam Diwata sa Batang Quiapo. Nag-duty na rin siya dito kasi kulang nga sa tao. Yan guys, kain tayo.
Kain tayo. Chicken sana sa akin kasi ubusan. Crispy yung ano. Ang ginawa ko, nag-take out na lang ako, tapos kinain ko dito, oh. Diba? <laughs> Kasi kailangan dito pag pumila kayo, may kasama kayo. No? Palitan sa pila.
Oo.
Pag mag-isa ka, huwag ka na. <laughs> Pag mag-isa ka, mag-take out ka, tapos kainin mo dito.
Buti libre.
Ha?
Take out libre?
Sabihin mo lang, 100.
Ha? Ah, kasi may nag-take out doon, walang libreng ganyan eh.
100 pa rin. Kasi ang binayaran, bawas.
Eh kasi dinadala, dadalhin pa yung bote, di ba?
Inumin mo lang dito, kamo. May bawas yun, parang 80 lang pag walang drink.
Ah, oo.
Meron ditong nagko-coverage na ano yun? News. Yan o.
Shout out, hello, kanino?
Lily Barro po. Lily Barro.
Lily Barro, hello, shout out.